Nanganganib na mapawalang bisa ang panalo ni former junior middleweight world champion Jaime Munguia laban kay Bruno Surace matapos niyang magpositibo sa isang ipinagbabawal na sangkap sa drug test na isinagawa ng Voluntary Anti-Doping Association o VADA. Matapos ang laban noong May 4 sa Riyadh, Saudi Arabia, natuklasan sa kanyang post-fight urinalysis ang presensya ng exogenous testosterone. Mayroong 10 araw itong si Jaime Munguia upang humiling ng pagsusuri sa kanyang B-sample para sa mga senyales ng artificial na testosterone. Kung ang B-sample ay magpositibo rin sa ipinagbabawal na sangkap, maaari siyang masuspindi at ang kanyang panalo kay Bruno Surace ay gawing no contest. Narito naman po ang reaksyon ni Munguia sa balitang nagpositibo siya. Anya sa social media, sinabi na ng ilang eksperto na maraming paraan kung paano maaaring mangyari ang kontaminasyon. Handa akong sumailalim sa anumang retroaktibo ngayon o sa hinaharap na pagsusuri upang ipakita na ako ay palaging isang malinis na atleta. Samantala, heto naman po ang reaksyon ni Bruno Surace sa balitang nagpositibo si Munguia. Ani Surace, nabigla ako sa balitang nagpositibo si Jaime Munguia sa isang ipinagbabawal na sangkap. Walang puwang sa boxing ang pandaraya. Mismong boxing pa nga lang eh mapanganib na. Dumayo ako sa Mexico at pinatulog ko si Munguia ng patas noong Disyembre at naging bukas loob ako na bigyan siya ng rematch noong Mayo. Alam niyang hindi niya ako matatalo sa isang patas na laban. Umaasa ako na agad baguhin ang desisyon sa naging laban namin. So dahil po sa issue ngayon sa performance enhancing drugs ni Jaime Munguia, mula nang mapasali siya sa Team Canelo Alvarez, eh may mga tao na po ngayon na nagsasabing dapat imbestigahan itong team ni Canelo. Dahil nakakabahala na nga daw po mga amigos dahil ilang mga kilalang boksingero na po na mga hinawakan ni Eddy Reynoso, ang trainer ni Canelo, ang mga nasangkot sa ipinagbabawal na sangkap o performance enhancing drugs. Ito po ang ilan sa listahan. Number 1, Saul Canelo Alvarez, Oscar Valdez, Ryan Garcia, Julio Cesar Martinez, Luis Nery, at ngayon nga po si Jaime Munguia. Sabi nga po ng ilang mga fans mga amigos, nakakapagtaka dito sa mga boksingerong ito tulad ni Ryan Garcia. May mga pagkakataon na sobrang galing sa ibabaw ng boxing ring at may mga pagkakataon naman na parang ibang-iba sila. Sa madaling sabi, parang talagang gumagaling sila minsan at minsan naman nagiging bano. Kaya't parang kaduda-duda talaga na may kakaibang nangyayari.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.